Yan yung ano, ano ko. Ah, ano yung tawag doon? Shell, ah, anong tawag nito? Mm-mm. Oyster. Tahong to sa atin eh. Paborito ko rin to. Binabad ko lang siya kasi anuhin ko. Pero lutuin ko yan mamaya eh. Kahit lutuin ko na, kahit next day ko na kakainin. At least fresh ko siya ba? I-ano ko na lang. I-fresh ko na lang. Kaysa maano, linisin ko pa eh. Binabad ko. Then what else? Ano pa yung may mga isda tayo. Nilagay na natin yung mga isda natin doon. Kain muna tayo. Ayun. Okay. Kakain muna tayo. Ito yung foodie natin. Tignan natin. Mm-hmm. Ooh. Yung foodie, foodie, foodie. Ito yung foodie, foodie natin. Ito yung ano natin kanina sa ano. Nana. Ha. Ay. Tingnan natin. Hmm. Gusto ko na. Kakain. Amen. Huh. Tingnan natin yan. Rice, come here. Mm. Masarap ang ano.
She was like, get over here, get over here,
You wanna eat?
get over here.
It's still hot. You want it?
We're having another mukbang. Just like, Mom, are you gonna, Mom, are you gonna add memory just,
You want it? What happened to your face? What you put it? What is that?
what is this?
Why did you have a choke? Kabalo ka nga makaputi-puti na imong kuan.
Mom, it's because we were using chalk in school.
Up-upon ka. No. No, clean up your face there.
I didn't chalk in school. Mom, we were just using chalk in school.
Go clean up your face there. Ayaw na sa imong lips. Tanawa dito sa amin, oh. Dali. Init pa man po nili pa mo makakaon. Ewan ko kung kain sila nito. Mm.
Mom, this one looks like an octopus.
You want eat octopus? You like it?
Mom, I like it.
Pero mas paborito nila yung ano. Yung, you want eat her? Ako banana kanina binili.
Mom, no, Mom, I didn't like the banana.
You don't like that?
No.
Nako.
I'm scared of my mash ball.
Mm-hmm.
Do you know I can hop on one foot?
Mm. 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 Ay, ito eh. Bas, nayabo akong juice. Fresh juice akong juice. Nayabo pa dito tong plato. Patay. Abot na tong limpihon. Mm. Kuha sa kanila. Ako, guys. Palihok lang nak ba? Ay, pabadlong. Na atay trapo. Urot na yan ato na mabay. Paborito din ako mga ano ba? Ano? Mm. Yung ano, paborito ko talaga yung yellow rice. Mais. <coughs> Yung dalawa. Mm. Kumukuha yung isa. Mm. Mm-hmm. Mm. Ang init. Gustong gusto ko talaga yung tawag eh. Simple lang to. Hugasan ko pagkatapos nilagay ko lagay ko ng toyo. Powder lang yung mga ano nilagay ko eh. Ito yung mga bata ko. Pag hindi ata sila kakain. Nag, ano pa kasi sila naglalaro. So, hayaan ko muna sila kakain ko. Maya maya kain ko yun. Pakainin ko yun. Hmm. Ano ako? Hmm. Mm. Ayan ang yung, yung ano ko, yung, ang tawag ko, alarm ko. Kailangan papalitan na.
Oh! Wow! Ngipin ko na ano? Nakuha. Okay. Ano ba yan? May ano? Kailangan ko yung, oh. Wow. Ingatan yung ngipin ko. Lahat may ano na yan. Feeling pasta ba? Nakagat ko siyang malakasan sa matigas ng ano. Hindi ko nakuha pala yung isa. Mm. Parang ano na yan eh. Bird. Yung alarm. Ang mga bay, dinadaan-daan ko na lang yung sa kain. Sana next day, iba na naman yung ano. Na-stress kasi ako eh. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Idadaan ko na lang sa kain yung ano, problema. So, hindi ko alam. After this, this week, ano mangyayari. I-update ko rin kayo ulit. Hindi ko alam kung kailan ito ma-prepare. Baka pag ma-upload ko to, tapos na yung problema. May mga pinagdadaanan tayo ngayon. Pero, laban pa rin. Makita ako nito no. Taas na ako nito. Sarap ng kain ko. Mm-hmm. Mm. Ano ba? Friday? Friday pa lang ngayon. Sarap na siya mga babe. Mm-hmm. Mas gusto ko ano, kamayin eh. Mas gusto kong kamayin mga bay. Mm.
Busog na ako mga bay. Basta talaga may kanin, hindi ko talaga mapigilan. Hmm? Hindi ko maubos. Gusto, gusto kong ubusin yung ano, toge. Busog na ako eh. Hindi ko na talaga siya mauubos. Sarap eh. At least ngayon lang kasi ako eh. Ngayon lang ako kumain ng kanin. Once a day. So, morning na coffee lang ako. Parang fasting ko na rin siya eh. Kasi anong oras na ako kumain. Mga twelve, na twelve to twelve. So, mamaya naman, anong oras na ba ngayon? Alas sais. So, alas sais na. seven, bukas naman. Wala eh. seven. Ay, hindi ko pala nakakuha ng itlog kanina. Tuwa ko sana mga bata ng ampalaya eh. Itlog. Hindi sila kakain ng tawag eh. Pero may bread naman sila at saka ano. Bilihan ko sila ng bread. Mm. Busog na ako. Pero, wala eh. Gusto ko pang kakain. Hindi talaga pag makanin. Kailan ba ako kumain ng kanin? Ilang, ilang araw na rin. Siguro sa isang linggo, kailan ba ako kumain ng ano? Lunes siguro. Martes. Oh. Ilang araw din ako kumain, hindi kumain ng kanin. Tsaka rice. Sayang ko eh. Alala ko Monday pala. Kumain ako ng ano. Tapos nag-beans ako. Mm, pag mais talaga marami akong makakain. Ubusin ko na lang ito. Kaya pa ng konti. Mm. Pag wala sayang kanin, ubos ko na yung ano. Yun lang pag may kanin. Mm. Hindi na talaga kayo mga bay. Ito yung iwan na. Hindi ko maubos.
Bukas na to. Ito, bukas ko na kainin ito. Eh, ano ko na i-ref. Takpan ko na. Bye-bye. Di ko na ubos ang kinain ko. Bye-bye. Thank you. Tada! Uy.